And uh, eto, finally, nakakuha na tayo ng uh, proof. Ayan, nakakuha na tayo ng proof na meron na po talagang itlog itong ating uh, batch na ito ng ating mga pugo. Ano, ayan po. So brown pa siya, brown pa yung itlog niya, manipis yung shell niya. And syempre, technically, hindi po ito pang benta. Ano? So ayan. So ito ang ating mahiwagang itlog. Mga pugo mo rin ang magtuturo sa'yo ng problemang meron sila or sila din yung magtuturo sa'yo ng mga dapat mong gawin. So kailangan i-observe mo yung mga pugo. Hello guys, good afternoon. So for today's video, meron akong proof. So meron akong proof na uh, may itlog na yung ating mga pugo. So bigyan ko lang muna sila ng patuka kasi <laughs> ang totoo, dapat kanina pa ito nakatuka. Ang problema, nakalimutan ko na ako nga pala dapat ang uh, mag-aasikaso. Kasi ang aking uh, nanay ay sumama sa rally. Uh, rally for peace and transparency. So, yung bang rally na ng mga iglesia ni Kristo. So, ayun. Hindi ako nakasama. Pero meron akong proof. <laughs> Ayan. Andito dito. Ayan. Wait lang. Wait lang ha. Tap- tapusin ko lang itong magpapatuka ako. So, about naman sa pagpapatuka, lagi kong sinasabi sa inyo na itong mga pugo, hindi dapat ito nauubusan ng patuka. Dapat kung anong oras nila gustong tumuka, dapat available lagi yung patuka. Hindi, ano lang naman yun. Uh, yun yung nakasanayan kong gawin. And it works. It works for me. Hindi ko lang masasabi kung uh, parehas din sa inyo. Kasi ito, nung nag-start ako ng pagpupugo way back many years ago, yun na yung ginagawa ko. Hindi ko hinahayaan na walang patuka yung mga pugo. Sinisigurado ko na palagi na uh, meron. Dapat hindi sila mabibitin sa pagtuka nila. Lalo na kapag ano, andun na sila sa laying stage. Yung kapag nangingitlog na sila. Kasi 'di ba, uh, pu- umiitlog lang naman tong mga pugo in a way na kumakain sila ng uh, laying feeds, no? So, Paano sila ngayon makakapag-continue? Yun lang yung logic na nakikita ko eh. Paano nila maipag, maitutuloy-tuloy yung uh, pag-itlog nila kung hindi naman sila nakakatuka ng kompleto? So meron akong nababasa, meron pa rin akong napanood lately na nagpapatay daw sila ng ilaw kapag gabi in a way na para yung mga pugo daw ay uh, hindi makatuka or hindi makainom kasi syempre madilim, hindi nila makikita. So, yun yung time kasi na umiitlog din naman nga yung mga pugo, ano. Pero hindi ko kasi alam, hindi ko din sinusubukan. Uh, siguro possible mangyayari yan kapag nag-brown out, nawalan kami ng kuryente. Pero hindi kasi malimit nangyayari sa lugar na to na mawawalan ng kuryente, no? So ayokong subukan na mawala ng ilaw kasi uh, based naman on my prior experiences sa pag-aalaga ng pugo is uh, okay lang naman na may ilaw. Yung percentage ng uh, itlog, yung pag uh, uh, production rate na meron ako is para sa akin okay na. ninety to ninety-five percent ng mga pugo ko is umiitlog. Anong basis ko nun? Uh, syempre alam ko kung ilan yung laman ng aking kulungan. And on a daily basis, chinecheck ko kung ilan yung uh, egg production. And then dun mo malalaman kung nasa anong percent ka ba. Kunwari, on, on your first two months, ano yung pinakamataas na percentage ng pag-itlog ng mga pugo. And then dun mo mamamonitor kung uh, productive ba talaga yung mga pugo mo. Kasi uh, kung ang sistema mo sa pagpapakain ng mga pugo ay hindi mo naman chinecheck kung ano yung resultang binibigay ng pakain mo, magiging, uh, magiging parang laro lang to. No, kasi umiitlog yan. Sabihin natin five hundred yung alaga mo ngayon. And then itong five hundred na to, hindi mo alam two hundred lang pala yung iniitlog. So okay lang sa'yo. No, kasi hindi mo, hindi mo chinecheck. On a daily basis, hindi mo chinecheck na kahapon two hundred, bakit ngayon one ninety na lang? O kaya last week three hundred to, bakit ngayon one fifty na lang? Diba? So iisipin mo na on that specific production result, doon mo masasabi na, ay, may problema yung mga pugo. Eh kung nakikita mo na on a daily basis, nagre-range lang yung uh, production mo, kunwari five hundred heads, no? Nagre-range lang yung production result mo ng, uh, sabihin natin, four fifty. Ang ganda nun, no? four fifty itlog in a day. So, every day nagbabago lang siya, four twenty, four thirty, four forty, four thirty-five. Nap- napakagandang resulta na nun uh, in terms of pagpupugo. Eh paano ngayon hindi ka nagmo-monitor? Ang ginagawa mo, nagpapakain ka lang, naglilinis. So, hindi mo alam kung maganda ba o pangit yung resulta ng uh, pagpapakain na ginagawa mo sa iyong mga pugo. So, yung sinasabi na pinapatay yung ilaw, ano ba yung nagiging basis nila para sabihin na uh, gumanda yung production result nila o bumaba yung consumption nila sa feeds. Diba? Baka kung bumaba nga yung consumption mo sa feeds, baka bumaba din naman yung production result mo. Ano, hindi ko sinasabi na ganun yung nangyayari. Kasi na- nakita ko lang na yun daw yung ginagawa nila. Ano, eh, sa akin naman, hindi ko ginagawa yon personally. Kasi nga, mas gusto ko na mas maliwanag dito sa area nila. Though hindi naman tutok yung ilaw, sapat lang para makita nila yung kanilang patuka. And uh, sapat lang din ano, para makita nila yung kanilang painom. So, ayun, yun yung ginagawa natin. And sa pagpapainom naman, um, yun naman kasing mga pugo, lagyan mo ng tubig, iinom yan at iinom kung kinakailangan nila. And kung napapansin mo na basa yung kanilang mga ipot, ano, may mga may mga times kasi na mababasag or ma- ma- magiging matubig yung kanilang mga ipot. Uh, i-observe mo, pwede mo naman silang i-diet ng pagtutubig. Ano? Kasi possible, baka may problema nga. So, aalamin mo, ano, yung mga pugo mo rin ang magtuturo sa'yo ng problemang meron sila or sila din yung magtuturo sa'yo ng mga dapat mong gawin. So, kailangan i-observe mo yung mga pugo. Huwag kang, huwag kang magtiwala lang na tutuka yan, kakain yan, iinom yan, iitlog yan. Hindi. Hindi ganon ang uh, pagpupugo. Ano, meron kang kailangan uh, i-observe dito sa mga alaga mong pugo. Kasi unang-una sa lahat, uh, itong mga pugo ay napaka-maselan. Lagi ko yung sinasabi sa mga videos ko, maselan po ang pugo. Ano, akala nyo lang tutuka lang yan, iinom, iitlog. Hindi po. Pag nagkasakit yung mga pugo nyo, sa kita nyo sobrang dikit-dikit nila dito sa loob ng kulungan. So, by, by chances talaga na mag, pag may nagkasakit dyan, lahok-lahok na yan, sama-sama yan, magkakasakit yan. Ano? So, may mga chances na ang ipot, uh, itim, uh, basag. So, hindi po dapat ganun ang magiging itsura ng ipot ng inyong mga alagang pugo. Doon pa lang, uh, may problema na. Pero on their first month po, ano po, ay uh, pwede kong sabihin sa inyo to kasi based experience ko, on, your, on their first month ng pag-itlog-itlog nila, is magkakaroon talaga ng mga basag yung mga ipot. No, medyo may malambot. So siguro, uh, isa yon sa way nila na ipakita na nag-start na silang mangitlog. Ano? Pero on on their following days po, dapat hindi ganun. Ano, magbabago dapat yon, magiging buo na ulit yung ipot nila kapag nakapag-adjust na sila dun sa cycle ng pag-itlog nila. So, ayun, sige. Uh, sinasabi ko, may proof na ako ng maitlog. Ito yung itlog, wait lang. Ayan. So, hindi pa siya nakakagulong. Ano, hindi po siya nakakagulong pa kasi nga, meron po akong inilagay na harang dito sa first and second layer. Yung third layer po, hindi ko na hinarangan kasi mali- maliit lang naman yung uh, pinakabutas niya. Hindi kagaya dito na medyo lumaki ng konti. And nung time na ang ating mga pugo ay dineliver, eh medyo maliliit nga talaga, twenty-five days. The usual po na dinideliver sa akin is uh, twenty eight days na. So, uh, ito nga po pala ay nasa kanilang pa twelve days na yung ating mga pugo. And uh, ito, finally, nakakuha na tayo ng uh, proof. Ayan, nakakuha na tayo ng proof na meron na po talagang itlog itong ating uh, batch na ito ng ating mga pugo. Ano, ayan po. So, brown pa siya. Brown pa yung itlog niya, manipis yung shell niya. And, syempre, technically, hindi po ito pang benta. Ano? So, ayan. So, ito ang ating mahiwagang itlog. So, hindi ko pwedeng sabihin na ito yung first egg. Ano? Kasi sabi nga ng nanay ko, kahapon nga daw, meron nga daw. Hindi ko lang talaga nakita. So, ito ngayon ay, ay ko-consider kong uh, second egg na. Ano? So, as per checking naman sa other layers, uh, wala pa. So, hopefully, uh, bukas or tonight, mag-start ng mangitlog din yung iba. Pero okay lang din naman kung hindi pa kasi masyado pa rin namang bata yung ating mga pugo. Nasa pa twelve days pa lang sila ng uh, from, from twenty-five days old is nasa pa twelve days pa lang ngayon. So technically, uh, thirty-two days pa lang yung, ah, sorry, thirty-seven, thirty-seven days pa lang yung ating mga pugo. Kundi, kundi mali yung ano ko, uh, numbers ko. So ayun. And then sa pagpapainom natin, uh, ito pa ang pinaka dapat nyong bantayan. Kapag nagpapainom kayo, kasi may mga time na pag naglilinis ka dyan ng ipot ng pugo mo. Ayan, pag naglilinis ka dyan, wait, ililipat ko yung camera para makita nyo yung uh, sinasabi ko na uh, sa paglilinis ng mga ipot. Kasi hindi naman naglilinis sa harap. Laging sa likod po tayo naglilinis. Ewan ko lang sa iba, pero ako kami, laging sa likod po naglilinis ng mga ipot. So ito, ito po yung uh, sinasabi natin na uh, nililinis. Kung mapapansin nyo po, ano, medyo nakatutok naman dyan yung camera sa part na may mga ipot. Makikita nyo na uh, butil-butil, ano, butil-butil yung style ng ipot nila. Uh, indication na napakaganda, hindi po basa, hindi basag, kalahating brown, kalahating uh, puti yung ating ipot, the usual. And then kapag ganyan po natuyo, mas madali siyang uh, within, within the twenty-four hour cycle bukas ng umaga, is madaling malilinis ano, yung mga ipot. Pero i-expect ko naman na once na nag-mature po yung ating mga pugo, pag nag-mature na sila, is magbabago na rin yung ipot, lalaki. And then may mga times na hindi na ganun katigas yung uh, itlog nila. Uh, I mean, yung ipot ng ating mga alagang pugo. So sinasabi ko nga sa inyo, kapag dumating yung time na kayo na yung naglilinis ng inyong mga puguan, uh, unahin nyo laging maglinis ng uh, pat, pa, pasalo ng itong mga salo ng ipot. Bakit po? Kasi kahit na sila ay lampas, ayan, may chances talaga na pumatak yung ipot dito sa painuman. And ano pong effect nun kung sakali na laging ganun yung nangyayari? Ano, ang ipot po ng pugo ay waste. Ano, waste product po yan ng kanilang katawan, parang tayong mga tao, kaya tayo uh, may waste product para itapon. So kung yung tinapon nilang yan ay pupunta sa kanilang painom, So eventually, kung ganyan ng ganyan palagi ang ginagawa nyo, possible pong magkasakit yung mga pugo. Ano? Possible maging basag yung kanilang mga ipot palagi. Kasi akala nyo, maliit lang na bagay yung natatapunan ng dumi, ipot, hindi nyo nililinis yung painuman. Hindi po possible mag-cause po yan ng bakterya sa inyong mga alagang pugo na maipapasa kaagad. Ano, napakadaling maipasa. Kasi nga po, sama-sama at dikit-dikit po sila sa kanilang kulungan. Kaya po I highly suggest kapag kayo ay uh, nag-aalaga na ng pugo, kayo na mismo ang naglilinis, unahin nyong linisin muna yung mga ipot and make sure pagkatapos nyong malinis ang mga ipot, linisin nyo po yung inyong mga painuman, palitan ng malinis na tubig. Kung kailangan magbigay ng vitamins, magbigay po ng vitamins para po uh, ma-sure nyo na laging healthy yung inyong mga alagang pugo. And make sure na malinis po ang inyong tubig. Ano, ang tubig po na binibigay lang namin dito sa aming mga alagang pugo ay uh, galing po sa deep well. Ano, hindi po siya mineral, hindi po siya distilled, hindi po siya alkaline. Pero hindi ko po sinasabing hindi yun pwede. Ang sabi ko lang po, ang tubig namin dito is the normal uh, deep well water. Ano po? So ayun, kung nag-iisip ka na gusto mo to, itong gantong klaseng negosyo, itong gantong klaseng pastime, itong gantong klaseng business, uh, panoorin mo yung mga videos ko para at least mas matuto ka pa. Ano, mapag-aralan mo muna bago ka talaga mag, uh, tuluyang mag-umpisa. Kasi sabi ko sa inyo, risk, ang laging may risk ang, ang pagbi-business. So, mag-aral muna kayo. Ano, mag-aral muna kayo ng tamang pag-aalaga, ano ba yung mga uh, guides na dapat ninyong tingnan bago kayo mag-start. And kung confident naman na kayo na kaya niyo nang mag-umpisa, so good luck and uh, hope to see yung inyong first egg. Ano? So once again guys, ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. Lagi niyong tatandaan na wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming. Never stop believing. Kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.